So, eto na nga po mga ka-One Stories, bukas na magpapatuloy ang labanan para sa gold medal ng senior men's basketball. Siyempre, gaya ng inasahan, team to beat pa rin naman dito ang U S A. Sila pa rin naman up until now ang kinakatakutan na makalaban agad. Pero gaya ng sinabi ni LeBron, hindi pa rin sila nakakasigurado lalo sa mga teams ng Canada at Germany dahil sa pisikalan na laro na dala nito. Pero it's all ball pa rin naman mga ka-One Stories ang labanan. Nasa quarterfinals na at makakakita tayo ng nakakabilib na performance ng mga players. Pero bago yan, tara't alamin natin ngayon ang limang N B A superstar na halimaw ngayon sa Olympics at literal buhat na buhat at dala-dala ang pangalan ng kanilang bansa. Sino-sino kaya sila? Pero bago yan, please don't forget to hit the notification bell at mag-subscribe sa aking channel. Ang video ng ito ay hatid sa inyo ng one x bet. Suportahan at manalo sa inyong paboritong kupunan sa N B A, P B A at ngayong Paris Olympics. Maaaring makakuha up to twelve thousand cash bonus sa inyong first deposit gamit ang aking promo code. Pag tama prediction mo, panalo ka. Pindutin lamang ang link sa comment section at mag-register gamit ang iyong GCash account para makapag-cash in at cash out. Isang paalala, tumaya mga ka-One Stories ng responsable. We can say na matapos nga po ang tatlong laban ng bawat group stage, nakita natin ngayon at nakaset na ang apat na match up sa quarterfinals. Well, basically, ang laban ng ito ay knockout round. Ibig sabihin, kapag natalo, tapos na ang contention sa gold at uuwi na. Kaya naman halos lahat desididong manalo sa bawat laro. Katulad na lamang ni Giannis Antetokounmpo. Basically, dahil nanalo noong nakaraan ng Serbia at natambakan ng South Sudan, automatic ng Greece ang papasok dahil sa point differential at mas maganda ang kanilang numero sa stat sheet. Alam naman natin kung gaano binubuhat ni Giannis ang kanyang bansa at nakuha ang unang panalo sa Olympics kontra sa Australia, thirty-four points per game at five rebounds ang naitatala nito. Kung inyo nga mapapansin, siya lamang ang nag-iisang N B A player sa Greece kaya literal kayod kalabaw para makalusot sa ilang malalakas na kupunan. Pang-apat, Kevin Durant. Alam naman natin kung gaano kaganda ang unang pagbabalik ni Durant sa Team U S A lineup noong nakaraan laban sa Serbia. Pinakita niya nga dito kung gaano siya kagaling na player at gaano kalakas ang kanyang impact sa U S A. Tumira lang naman nga ito ng almost perfect sa kanyang pagbabalik lineup. Solid defender, Ganda ng shooting percentage at maaasahan mo sa scoring. Isa nga siya ngayon sa mga player ng U S A na may pinakamataas na efficiency ratings. Pinapatunayan pa rin naman ni Durant kung gaano ka-epektibo ang kanyang laro sa isang international games. Pangatlo naman, Victor Wembanyama. Kahit man nga kamuntikan pang matalo ang bansang ito sa Japan noong nakaraan, kita pa rin naman natin kung gaano kadesidido si Wembanyama na pumasok sa quarterfinals. Though nanalo pa rin naman sila, hindi rin naman ito gaano ka-impressive gaya ng sinabi ni LeBron James. Kitang-kita naman natin na bibihira ngang umikot ang bola sa kanila. Kakaunting ball movement dahil marami nga po ang nakakapansin ang daming attempts ngayon ni Wembanyama. Pangalawa naman, si Shai Gilgeous-Alexander. Isa nga ito mga ka-One Story sa masasabi nating tinik sa U S A. Bukod sa katotohanan na, na sila ang sumusunod sa Germany at U S A, confidence nga sila ngayon na makipagsabayan sa ilang mga malalakas na koponan dahil na rin sa kanya at sa ibang kakampi nito. Lingid nga sa kaalaman ng lahat, eleven N B A players ang naandito at hindi nakakagulat kung bakit isa sila sa top seeded team ngayon na dapat abangan. Pinapangunahan nga sila ni Shai Gilgeous na nagsabing andito sila para sa gold medal. Buhat na buhat nga nito ang Canada ngayon at una naman, walang iba kundi si LeBron James. Di nga nakakagulat kung gaano kaganda ngayon ang pinapakita ni LeBron. Basically, sa kanya nga mismo nagsisimula lahat ng opensa. Sa ganda ng playmaking nito, hindi ka panipaniwala na thirty-nine years old na siya. Samahan mo pa ng ganda ng depensa nito na kahit si Coach Steve Kerr nagsabing walang katulad ang isang LeBron James. Special mention nga pala dito mga ka-One Story sina Dennis Schroeder at Frank Vogel ng Team Germany.